Magandang isipin na kung meron tayong ipapanalangin dala ng ating kahinaan, karupukan, talikdan ang kasalanan. Alam nyo, kung tatalikdan lang natin ang ating mga kasalanan, magsisisi, magtitika, tungo sa pagbabagong buhay, ang ipapanalangin talaga natin, no, ay yung pagbabagong loob, di po ba? Ganda po yung sinabi sa ating ikalawang pagbasa mula sa sulat ni San Pablo Apostol. May katugunan na para talikdan ang kasalanan dun sa una. Dahil sabi niya, sa bisa ng binyag, natamo na natin ang ano? Ang biyaya na maging anak ng Diyos, kasapi ng simbahan. Pero ang biyaya, dahil kasama na tayo, kaparte na tayo ng pamilya ng Diyos, natamo natin ang biyaya na anuman ang mga tukso sa paligid, pipiliin pa rin natin ang Diyos.